Kumusta mga kasaliksik? Ang mabilis na pag-unlad ng space program ng China ay hindi lamang tungkol sa simpleng pakikilahok sa space race. Ito ay isang matinding pagsusumikap na talunin ang ibang mga bansa at maging pangunahing leader sa larangang ito. Ang kanilang mga plano ay nakaangkla sa tatlong pangunahing layunin na nagsimula na ngang maisakatuparan. Una, ang pagpapalakas ng kanilang heavy launch capabilities. Pinapahusay kasi ng China ang Long March series rockets, partikular na ang Long March five na may kakayahang magdala ng mas mabibigat na kargamento sa mas malalayong bahagi ng kalawakan. Ang rocket na ito ay may mga makapangyarihang Y F one hundred engines na kayang maglabas ng two hundred seventy thousand pounds force ng thrust, katumbas ng humigit kumulang tatlumpu't anim na milyong horsepower. Sa ngayon, nagtatrabaho na ang mga engineers sa susunod na henerasyon ng Heavy Lift Rocket, ang Long March nine o tinatawag ring C Z nine na may kakayahang magdala ng isang daan at apat na pung tonelada. Pangalawa, inaasahan ng China na magpatupad ng reusable rocket stages na magiging mas kasustain-sustain at mas cost-effective sa kanilang programa. Kapag naisakatuparan ito, magkakaroon ng malaking pagtitipid dahil mababawasan ang bilang ng mga kailangang launches para sa parehong payload. Higit sa pagpapadala ng mga rockets, nakatuon din sila sa pagbuo ng Space Transformation System. Kasama rito ang mga infrastruktura tulad ng refueling stations, cargo transports at mga pabrika na magpapahintulot sa mga tao at robot na gumana sa kalawakan. Ang kanilang teknolohiya ay nakatutok sa autonomous flight, self-docking at kakayahang ayusin ang mga satellites habang nasa orbit na magbubukas ng bagong era ng deep space exploration at communication. Malinaw na hindi lamang simpleng pagtuklas ng kalawakan ang habol ng China, kundi kontrol at kapangyarihan sa huling hangganan ng tao. At ito nga ang kalawakan. Ang Tiangong Space Station ay isa sa mga pinakatanyag na proyekto ng China Manned Space Agency. Noong twenty twenty-two, naging ganap na operational ang mga module ng space station na ito matapos nilang ilagay sa orbit. Katulad ng International Space Station, layunin din ng Tiangong na gamitin para sa iba't ibang siyentipikong pananaliksik. Ngunit higit pa rito, nagsisilbing simula ang Tiangong sa mga plano ng China na palawakin ang kanilang kakayahan sa kalawakan.
Plano kasi ng China na gamitin ang Tiangong bilang tuntungan para sa mga hinaharap na misyon sa kalawakan, kabilang ang mga ekspedisyon patungo sa buwan at Mars. Layunin nilang magpatayo ng mga space stations o tirahan sa mga planong ito na magiging pundasyon ng pangmatagalang misyon ng mga tao sa labas ng ating mundo. Ipinapakita ng mga hakbang na ito na hindi lang nais ng China na makahabol, kundi maging pangunahing manlalaro din sa larangan ng space exploration. Sa kabilang banda, ang SpaceX ay nananatiling malakas sa pagpapalabas ng mga rockets. Noong twenty twenty-three lamang, nagawa nilang maglunsad ng siyamnapu't walong rockets na naghatid ng halos isang libot isang daan at siyamnapu't limang tonelada ng mga payload sa orbit. Bagamat ang China ay nagkaroon din ng tagumpay sa kanilang animnapu't pitong paglungsad o pagpapalipad ng rocket, plano nilang pataasin ito sa mahigit isang daang pagpapalipad pagsapit ng twenty twenty-four upang makasabay sa kompetisyon. Nagpapahiwatig ito ng isang masinsinang paligsahan sa pagitan ng SpaceX ng Amerika at ng China na maaaring magdulot ng mas komplikadong sitwasyon sa hinaharap ng space exploration. Isa sa mga dahilan kung bakit namamayagpag ang SpaceX sa industriya ay ang kakayanan nilang maglunsad ng mga rocket ng mas efficient kaysa sa kanilang mga kakompetensya. Sa presyong umaabot lamang ng three thousand dollars kada kilo ng kargamento, malaki talaga ang agwat nila sa ibang mga provider na naniningil ng hanggang seven thousand dollars hanggang seventeen thousand dollars kada kilo. Kung ikukumpara, ang dating Space Shuttle program ng NASA ay umaabot sa fifty-four thousand dollars kada kilo, habang ang kanilang Space Launch System ay nasa twenty thousand dollars naman kada kilo. Ang mga kumpanyang komersyal tulad ng Arianespace at Russia's Roscosmos ay naniningil ng ten thousand dollars hanggang twenty thousand dollars kada kilo. Sa ganitong presyo, hindi katakatakang SpaceX ang pangunahing pinipili ng mga operator ng commercial satellite, mga institusyong pananaliksik at maging ng ibang mga gobyerno. Ang sekreto sa mababang presyo ng SpaceX ay ang kanilang reusable na teknolohiya, lalo na ang Starship na idinisenyo upang magamit muli ng paulit-ulit. Dahil dito, nagagamit nila ang parehong rocket ng mas maraming beses, na lubos na nagpapababa ng gastos kada launch o pagpapalipad. Sa kabilang banda, ang China ay nagsusumikap din na makagawa ng reusable na teknolohiya. Ngunit hindi lang yon ang kanilang focus. Nag-e-invest din sila sa mga malawakang misyon sa kalawakan tulad ng lunar at Mars exploration, deep space communication at ang pagpapanatili ng kanilang permanenteng space station. Ito nga ang Tiangong.
Ang space program ng China na pinamamahalaan ng China Aerospace Science and Technology Corporation ay may kalamangan dahil ito ay pinapatakbo ng Estado. Ibig sabihin, mas madali nilang naa-access ang mga pambansang yaman tulad ng mga launch site, pondo nga mula sa gobyerno at suporta ng mga politiko na nagpapadali ng kanilang operasyon. Ang space program ng China ay may malaking kalamangan dahil madali nitong nagagamit ang mga pambansang infrastruktura sa pagtransport ng mga rocket at iba pang kagamitan. Meron din silang access sa military resources at teknolohiya at madali silang nakikipag-ugnayan sa iba pang state-run institutions nang hindi dumadaan sa mahigpit na proseso. Hindi tulad ng SpaceX na naaapektuhan ng market dynamics at investor expectations. Ang Chinese space program ay direktang pinapatakbo ng kanilang gobyerno mismo sa pangunguna ni Xi Jinping. Kaya't nakatutok sila sa mga layunin ng hindi iniisip ang kita ng ginagawa nilang space exploration. Dahil dito, patuloy nilang napapaunlad ang mga proyekto tulad ng lunar exploration, Mars exploration, at pagpapalawak ng kanilang space station kahit walang agarang kita. Ang kontrol ng gobyerno ng China sa kanilang space program ay nagbubunga rin ng mas mahusay na pagsasama ng mga layunin sa ekonomiya, militar at teknolohiya. Subalit, minsan nagiging hamon ito para sa mga siyentipiko dahil maaaring higit na bigyan ng pansin ng gobyerno ang seguridad kaysa sa pag-unlad ng kaalaman. Sa kabilang banda, ang SpaceX ay malapit na nakikipagtulungan sa militar ng Estados Unidos. Ang kanilang Falcon nine at Falcon Heavy rockets ay ginamit para inlunsad ang mga military satellites at iba pang lihim na assets. Naging mas interesado ang Amerika sa SpaceX dahil sa Starlink na nagpapahusay ng drone strike operations, reconnaissance at secure communication. Ito ay isang malaking alalahanin para sa China dahil sa pangamba na ang Starlink ay makakagambala sa kanilang satellite networks. Noong twenty twenty-one, inulat ng China na ang kanilang Tiangong Space Station ay kinailangang umiwas ng dalawang beses sa mga satellite ng Starlink upang maiwasan ang banggaan. Ang space program ng China ay hindi lamang isang simpleng proyekto para sa exploration ng kalawakan. Mahigpit itong konektado sa kanilang military agenda, partikular na sa People's Liberation Army o P L A. Kapag may bagong teknolohiya o kagamitan na nadidiskubre, agad itong ginagamit ng P L A upang palakasin ang kanilang military dominance. Halimbawa, katulad ng ginagawa ng Amerika sa mga SpaceX satellites nito.
Ang mga satellites ng China ay idinisenyo hindi lamang para sa intelligence gathering, kundi para na rin sa secure communication at posibleng military operations. Nagbibigay ng kanilang mga satellites ng real-time data na parang may mata sila sa kalangitan na kayang mag-obserba mula sa malayo. Hindi lamang dito nagtatapos ang posibilidad ng militarisasyon ng space technology ng China. Sa kabila ng pagiging bahagi ng China sa Outer Space Treaty noong nineteen sixty-seven na nagbabawal sa paglalagay ng mga armas sa kalawakan, mahirap malaman kung ano nga ba talaga ang inilulunsad nila sa kalawakan. Halimbawa, ang kanilang space station ay eksklusibong ginagamit ng China, hindi tulad ng International Space Station na pinagsasaluhan ng iba't ibang mga bansa. May mga espekulasyon na ang space station ng China ay maaaring may kakayahang magpatumba ng mga satellite ng ibang bansa. Kung ito'y mangyari, magdudulot ito ng malaking problema sa mga bansang umaasa sa satellite technology para sa communication, navigation at military operations. Isipin mo na lang kung mawala ng G P S ang kanilang mga kalaban. Magiging mahirap para sa kanila na magpatakbo ng drones, mag-guide ng missiles o mag-navigate ng mga aircraft. Sa pamamagitan ng pagsasama ng military capabilities sa kanilang mga space program, at ang China ay nagiging isang puwersa hindi lamang sa lupa kundi pati na rin sa kalawakan. Ngunit hindi lamang ito tungkol sa military power. Sa kasalukuyang mundo, ang economic power ay kasing halaga ng military strength. Malaking bahagi sa pag-unlad ng isang bansa ang kakayahan nitong gumawa at magbenta ng mga mahahalagang produkto. Sa patuloy na pag-usad ng China sa kalawakan, may malaking posibilidad na makapagbigay din ito ng economic benefits na maaaring makapagpabago sa global markets. Ang kanilang napakalaking investment sa space ay hindi lamang para sa prestihiyoso o pagpapakita ng kanilang kakayahan. May mga seryosong economic gains silang hinahabol. Isa sa mga pinakamaimpluwensyang oportunidad ay ang tinatawag na extraterrestrial mining. Isipin mo na lang kung kaya ng China na magmina ng mga mahahalagang metal tulad ng platinum o rare earth elements mula sa buwan, habang ang ibang bansa ay nakikipag-agawan pa sa limitadong resources dito sa mundo. Ang China ay maaaring magtamo ng napakalaking economic advantage sa pamamagitan ng pagkontrol sa supply ng mga critical na materyales. Bukod pa rito, ang Space-Based Solar Power Station ay isa ring ambisyosong proyekto ng China. Kung maisasakatuparan nito, magiging posible ang pagkolekta ng malinis na enerhiya mula sa araw, sa kalawakan, at ipadala ito pabalik sa ating mundo. Hindi lamang nito mababago ang energy market dahil sa halos walang katapusang power source, kundi makakatulong din ito na bawasan ang paggamit ng fossil fuels na nagdudulot ng polusyon sa planeta.
Ang malawakang implikasyon ng mga proyektong ito ay napakalaki. Kung ang China ang mangunguna sa pagdevelop ng resources at enerhiya mula sa ating kalawakan, maaari nitong bigyan ng napakalaking boost ang kanilang ekonomiya. Sa ganitong paraan, maaari nilang makuha ang isang mahalagang edge sa global markets na magbibigay sa kanila ng dominanteng posisyon, hindi lamang dito sa Earth, kundi pati na rin sa mas malawak na larangan ng kalawakan. Ang mabilis na pag-unlad ng China mula sa kanilang unang satellite hanggang sa pagiging isang space superpower ay isang kahanga-hangang kwento. Nagsimula ang lahat sa isang halo ng pandaigdigang impluwensya. Habang abala ang mundo sa space race sa pagitan ng U S at Soviet Union noon, tahimik na nakakatanggap ng malaking tulong ang space program ng China mula sa mga Soviets, o mas kilala na natin ngayon bilang Russians. Noong mga unang taon, malaki ang pag-asa ng China sa mga disenyo ng rocket at missile technology ng Soviet na nagbigay daan sa kanilang mga ambisyon sa kalawakan. Isa sa mga naging mahalagang bahagi ng pag-usad ng space program ng China ay ang kontribusyon ni Qian Xuesen na nag-aral sa M I T at Caltech. Dinala ni Qian ang kanyang kaalaman sa aeronautics at rocket science sa China na naging daan para makabuo ang China ng kanilang unang ballistic missile at mailunsad ang kanilang unang satellite, ang Dongfang Hong one noong nineteen seventy. Isa sa mga kalakasan ng China ay ang kanilang kakayahang umangkop at pagandahin ang umiiral na teknolohiya. Kinuha nila ang disenyo ng Russian Soyuz, pinabuti ito ayon sa kanilang pangangailangan at nabuo na nga ang Shenzhou spacecraft. Hindi nagtagal, nagsimula na silang makamit ang mga malalaking milestone sa kanilang space program. Tulad na lamang noong twenty thirteen, matagumpay nilang nailapag ang Chang'e three rover sa buwan na naging unang soft landing ng China sa isang celestial body. Noong twenty nineteen naman, silang naging unang bansa na nakapagpalapag ng rover sa malayong bahagi ng buwan. Sinundan ito ng tagumpay noong twenty twenty-four nang makuha ng Chang'e ang mga sample mula sa malayong bahagi ng buwan at maiuwi pa nga ito sa ating planeta. Ang mga plano ng China sa hinaharap ay mas ambisyoso pa. Tulad na lamang sa twenty thirty, inaasahan nilang magpadala ng astronaut sa buwan upang magtrabaho sa International Lunar Research Station kasama ang kanilang mga Russian counterparts. Sa susunod na sampu hanggang labing limang taon, layunin din nilang makakuha ng mga sample mula sa Mars at mag-explore ng mas malalim pa sa kalawakan. Ang mabilis na pag-usad ng China sa larangan ng space exploration ay hindi lamang kahanga-hanga. Ito rin ay isang malinaw na mensahe sa buong mundo na sila ay naririto upang manatili at hindi nila balak bumagal sa kanilang pag-abante.